Isang tahimik na bayan sa tabing dagat, may isang batang nagngangalang Lira. Mula noong maliit pa siya, mahilig na siyang maglakad sa dalampasigan, magmasid sa alon, at nakikinig sa awit ng dagat. Hindi siya katulad ng ibang bata na takot lumangoy o maglakad mag-isa sa buhanginan. Para kay Lira, ang dagat ay parang isang tahanan, isang lugar kung saan siya nakakaramdam ng tunay na kasiyahan. Madalas niyang tinatanong ang kanyang ina tungkol sa mga nilalang sa ilalim ng dagat. Ngunit laging tinatawanan lamang siya ng mga matatanda na animoy hindi naniniwala sa mga alamat ng kanilang bayang tabing dagat. Isang araw, habang naglalakad siya sa dalampasigan, may napansin siyang kakaibang nilalang na nakasilip mula sa isang malaking bato. Ito ay isang maliit at kumikislap na nilalang. May malaperlas na balat at kumikislap na palikpik. Ang mga mata nito ay singningning ng mga bituin sa gabi. Nang magtama ang kanilang mga tingin, ngumiti ang nilalang at lumapit kay Lira. "Hindi ka ba natatakot sa akin?" Tanong ng nilalang. "Hindi," sagot ni Lira, kahit na medyo nagulat siya. "Sino ka ba?" "Ako si Sirena, isang bantay ng dagat," sagot ng nilalang. "Matagal na kitang pinagmamasdan. Lagi kang nandito, nakikinig sa dagat. Kakaiba ka sa ibang tao." Mula noon, naging magkaibigan si Lira at si Sirena. Tuwing hapon, tuwing humuhuni ang hangin at bumabagsak ang alon, nagkikita sila sa dalampasigan. Kinuwento ni Sirena kay Lira ang mga lihim ng dagat, ang mga bahura na may makukulay na isda, ang mga mahiwagang hiyas sa ilalim ng karagatan, at ang malalalim na bahagi ng dagat na hindi pa nararating ng sinumang tao.
Pinakita rin ni Serena kay Lira kung paano makipag-usap sa mga nilalang sa ilalim ng dagat. Mga pusit na naglalabas ng makukulay na tinta, mga pagong na kayang tumanda ng daan-daang taon, at mga isdang kumikislap sa dilim na parang mga bituin sa kalawakan. Habang tumatagal, lalong napalapit si Lira sa dagat. Natutunan niyang lumangoy na mas mabilis at huminga ng matagal sa ilalim ng tubig. Isang gabi, sa ilalim ng buwan, dinala siya ni Serena sa kailaliman ng dagat kung saan niya nakita ang isang lumang templo na lumubog na sa paglipas ng panahon. Ito ang tahanan ng mga bantay ng dagat noon, paliwanag ni Serena. Dito nanirahan ang aming mga ninuno bago maglaho ang karamihan sa kanila. Minsan, ipinasilip ni Serena kay Lira ang kanyang tunay na kakayahan. Pinakita niya kung paano niya napapagaling ang mga sugatang nilalang sa dagat at kung paano niya nagagawang kontrolin ang agos ng tubig. Namangha si Lira at lalo siyang humanga sa mahiwagang mundo sa ilalim ng karagatan. Ngunit isang araw, dumating ang isang grupo ng mga mangingisda na may daladalang lambat at malalaking bangka. Balak nilang hulihin ang maraming isda sa lugar, pati na rin ang mga bihirang nilalang ng dagat. Nag-alala si Serena. Kapag nagpatuloy sila, masasaktan ang aking mga kaibigan, sabi niya kay Lira. Kinausap ni Lira ang kanyang ama, isang matagal nang mangingisda, upang ipaliwanag ang nalalaman niya. Hindi natin kailangang ubusin ang yaman ng dagat, ama. May paraan para mangisda nang hindi sinisira ang tahanan ng iba. Ngunit paano natin mapipigilan ang iba? Tanong ng kanyang ama. May kilala akong makakatulong, sagot ni Lira. At dinala niya ang kanyang ama sa dalampasigan kung saan naghihintay si Serena.
Noong una, hindi makapaniwala ang kanyang ama sa nakita niyang nilalang. Ngunit nang marinig niya ang kwento ni Sirena tungkol sa lumang templo, sa mahiwagang nilalang ng dagat, at sa trahedyang nangyari noon dahil sa kasakiman ng tao, napagtanto niya ang kahalagahan ng pangangalaga sa kalikasan. Dahil sa tapang ni Lira, nakumbinsin niya ang kanyang ama at iba pang mga mangingisda na protektahan ang bahagi ng dagat. Sa halip na gumamit ng mapanirang paraan ng pangingisda, natutunan nilang pangalagaan ang kalikasan habang patuloy na umaasa rito. Ang ilan sa kanila ay natutong mangisda gamit ang tradisyonal na paraan na hindi sumisira sa mga bahura. Ang iba naman ay nagsimulang magtanim ng mga halamang dagat upang mapanatili ang likas na balanse ng ekosistema. Dahil dito, unti-unting bumalik ang kasaganaan ng isda sa kanilang lugar at ang mga bihirang nilalang sa dagat ay hindi na nanganganib. Lumipas ang mga taon at lumaki si Lira, hindi lang bilang isang tagapagtanggol ng karagatan, kundi bilang isang pinuno ng kanilang bayan. Ipinagpatuloy niya ang aral na natutunan niya mula kay Sirena at itinuro ito sa iba pang kabataan. Sa bawat bagong henerasyon, may bagong mga batang natututo tungkol sa kagandahan at kahalagahan ng dagat at sa pangangalaga rito. At sa tuwing maririnig niya ang alon, alam niyang hindi siya nag-iisa. Naroon pa rin si Sirena, nagbabantay sa dagat at sa kanilang pagkakaibigan na hindi kailanman matitinag. Sa gabi, sa ilalim ng maliwanag na buwan, minsan niyang naririnig ang malamyos na tinig ng kanyang kaibigan. Tila isang awitin ng pasasalamat mula sa kailaliman ng dagat. Alam niyang ang kanilang kwento ay hindi pa tapos. Ito ay patuloy na ikikwento sa mga susunod na salinlahi. Isang alamat ng pagkakaibigan ng tao at ng dagat na mananatili magpakailanman.